Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.
Hindi lang natatapos sa mismong pagsabog ng cellphone ang ilan sa maling gawain natin pagdating sa pag-aalaga ng ating mga telepono dahil posible pa itong maging sanhi ng sunog. Kaya naman ayon sa mga eksperto, narito ang mga pag-iingat na dapat gawin upang makaiwas sa disgrasyang dulot ng pagsabog ng cellphone. Huwag gagamitin ang iyong telepono habang nakacharge ito dahil sa sobra-sobrang enerhiya na inilalabas nito, malaki ang posibilidad ng pagsabog nito. Tignan ang mga palatandaan na posible itong sumabog tulad ng pamamaga ng parte nito kung nasaan ang baterya at sobrang pag-init ng cellphone habang ginagamit o nakacharge. Huwag din i-overcharge ang iyong cellphone. Huwag ilagay o ipatong ito sa mainit na lugar o bagay tulad ng pinaglulutuan at pinagpaplantsahan. At iwasang mabagsak ang iyong telepono. Kung mangyari man ito, dalhin agad sa service center para masuri.
Ngayong #AlamNaThis, dapat i-share na this. MBC Network Weather News.